Morning, guys. May lakad ako, guys. Sakay lang ako ng tricycle. Kasi medyo malayo-layo. Saka ano, mainit. Mainit kaya maglakad. <laughs> So ito, guys. Hindi naman traffic. Mainit kasi maglakad, kaya sumakay na lang ako. Wala pala akong barya. Oh, baka meron ka namang barya dyan. Ito, nakapasok na ako dito. Pasok na ako dito, guys. Andito na ako. Good morning. Si Sister Berlin, wala pa?
Sino ba?
Berlina.
Ah, Berlin.
Oo. Dito ko na ilagay ha, aking mga daladalahin. Ito guys, tutulong na ako sa aming <laughs> may DBBS kasi kami sa church. Mga ano kami, voluntary. Voluntary kami, guys. Tutulong kami dito. Para naman eh, ito na may gawain ng Panginoon. Kailangan natin tumulong. Anong gagawin, sis? Ano pang ating Ah, magbabalat.
Patatas.
Sige, magbalat tayo. So ito guys, gano'n na kami. Babalat. Kukunin. Walang pang peeler. Kutsilyo lang. Ay.
Hindi kung meron pa.
So ito guys, magbabalat na ako ng patatas.
May itim, pwede pa.
Ayan, maghuhugas na ako ng
Wow, ang bango naman eh.
Wala pang ibang hugasan ko lang. Mamaya marami.
Mamaya yan, pagkain.
Marami mamaya. Init. Wow, ang laki niyan. Kasi, araw-araw din naman ako
Pwede makikiano tayo. Tulong tayo. Dito lang sa baba. O, dalawang
Oh, magsasabon ako ng plato.
Pinalamig lang, pinalamig lang.
Ito yung tagaluto namin. Sarap to magluto eh.
<laughs> Joke lang.
Saan po yung lagayan ng kutsilyo?
Ah, opener, opener.
Nakalagay daw po dun sa lagayan ng mga kutsilyo.
Ayun. Opener. Sige, sige. Ang sarap na yan. Ay, matigas pa rin, ano? Oo nga, para hindi matagal, ano? May yelo. <laughs> Ayan lang, champurado, pagkain ng mga bata. Oh, sarap. Masarap talaga yan. 160, 160? One fourth. Pwede na. Mahal, ano? One fourth lang, 160. <laughs> Kunti lang. Ito na guys, kakain ako. Libre kami dito sa merienda. Masarap! <laughs> Ayan guys, malapit na kami matapos. So, kaldero na lang. At saka mga, yun na lang, kaldero. Malapit na kami matapos, guys.
Ayan, tapos na kami maghugas. Tapos din kami.